Sa kabuntagon, mga langgam naglupad-lupad. Oh, to ara. Oh, to ara, to ara. Ah, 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 ah. Na, oh. Oh, nara, nara. Oh. Okay. Ang pinakasakit kung mauna ni ang mahitabo nga mabiyaan ka. Ah.
Tulay mo.
Igo lang mi gipakuan. Pwede gyud mi mo sakay. Bye-bye. Oo. Oh, dako kayong tulay. Lapit na mahuman. Oh, na may mga kuan-kuan oh. Dugay pa kay na.
Mauna paguro ang tulay ang overpass dito sa Monga.
Ang katong overpass. So, Kung mabiyaan ka diha, mga my loves, mga migo, mga miga, mabiyaan ka ana-ana, oh, di ka kasakay diha.
Tulay, lisod na butang oh.
So, diri ka pwede mo sakay. Diri oh, kana.
Pwede isakay mo.
Oh, diha. Pwede mo sakay ang imong motor ug na kay motor, pero kung four wheels ang imong gisakyan, sorry ka na lang, mag-wait ka na lang gyud nga mobalik siya. So, bye-bye. Mao na ang pinakasakla. Wala kayo sakay unta elo oh.
Wala na di daghan gamay.
House puno?
Puno na truck oh, puno kay mga junk foods na duha ka panel. To matulo ka sakyanan sa kilid.
Ay, dagko day ang resto nga oh.
Dagko eh, duha kay ka panel.
So, nindot kayo.
Gabi, dugaya na ng barge ay. Gamay pa ko.
Oo, sure.
Wala pa guro ko nanana.
Okay. Tora, gibiyaan nami sa barge. Oh, tanawa, wala mi gipasakay. Wa sila naluoy, charot. <laughs> So, mao na siya, mga my love. So, tara. Patabok na. Oh, nindot unta kayo nga moanhi dinhi bakasyon ka sa imuhang yutang natawhan. Kung kana bitawng ato nga bakasyon lang karon, lain man ning pagkalakawan ni kay ato dito kay akong uyuan wala na kuna na pud sa mua. So mao nang adto ta.
Kaya ba?
Bye-bye, barge. Bye-bye. Oh, bye-bye, barge. Bye-bye. Gibiyaan mi niya. Bye-bye. Hello, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Oh, nakatulo na to ang langgam. No, langgam, langgam. So diring dapita, mga my loves, naglingaw-lingaw na lang ko kauban sa mga langgam kay unsaon man gibiyaan jud mi sa barge, wala gid mi gipasakay. Og na-enjoy jud ko nila, nagsunod-sunod ko ako silang gina samok-samok jud ayo.
Dito Dapita, mga my loves, oh, mga agar-agaran.
Lo, gara gara oh.
Ah, mo na agar-agar. So,
Lima mo to sa bunsod ng kuli.
Ang among tulay almost done. Ah, almost done. Pila pa kani ka years.
Wala pa Nga oh.
Pila pa kani ka years, no? Pero at least hapit na jud siya, gina-work na.
Pila na katoy giplanuhan na sugdan ron.
Ah, nasugda na jud. Ay, mga langgams again. Ah.
Mga tayo mga.
Ay, tayo?
Ano kana dagan na. Ano pa na? Ay, ikaw guro nakatropa no.
Oh, so naabot na siya dito, mga my loves. Oh, dito naabot na siya. Mao na ba na nako? Oh, naabot na siya dito sa pikas. Oh, kami na diri, gibiyaan mi niya. Ha, oh, naay nagdagan pambot, mga my loves, oh. So sa una, wala din kita oh nara. Oh, sa una, mga my loves, mao na among sakyan. Mao na among sakyan.
Padulong gina dre.
Oh, paingon di dire. <clears throat> Oh, mao na among sakyan katong wala pa bitaw barge. Oh, mao na among sakyan. Inana among sakyan. Oh, di ba? Di ba, di ba, di ba? Oh, ang makarelate dyan is katong mga islanders. Oh, mga taga-island.
Itong tsinilas sila.
Oh. <laughs> Sinong mga taga-islanders dyan ang makarelate sa ano? Dayon, diha ko sa una, mga my loves, o manimilyag bangus. Okay, nana, diha, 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 manguha og kuan sumilya bangos. Ha. Kay mig pambot, kay wala mig gibalikan sa barge. <laughs> Oh, alas 11 pa daw, napas mo na mi. Ah, mga alas 11 pa daw.
Ang problema wala man dito.
Wala daw kuan dito, karga. Ano, unsa naman ang GJ oh. Na. Ah, mo na siya.
Okay. Tara ang barge. Oh, wala mi gibalikan. Tara. Tara ang barge. Mao ning nakalisod sa among lugar. Kay kung mabiyaan tag barge, lisod kayo. Lisod kay natay karga. May na lang dere kay daghang magtabang-tabang, tinabagay system. <laughs> Oh, may tag mahuman na na. Oh, kano sa pa na mahuman? Oh, larga na mi. Ah. Biyaan mi sa barge, pero pag abot nakahilera ng pagkaon nga inana oh, to arang mga gibogon. Oh, to arang mga gibogon. Nagkaon na oh, narang tag-iya sa sakyanan gikuha mi kay wala mi nakatabok. Oh, di ba? Oh. So torang driver, gigutom ang driver og kinuha namo. Sige, kaon na ta.
No, internet, nasa cellphone, Facebook, no, anyone, isa hindi na to nga kanang membro sa Bulanon Clan. So kaning mga ngalan dire nga nakasulat, ilista na ko dito kay para updated na na kung kinsa gyud ang membro o apil, wala dili.
Yeah. Kanindot sa among view. Oh, kuniti kong bag na. Oh. Na, pauli naman mga amiga. Oh. Tanawa, mao ni resulta. Oh, mikasakay sa barge. So, nanakay mi og unsa ni? Bao-bao ang tawag. Di man makita. Uy. Okay. Mao ni ang among yutang natawhan. Ay, dili man di ko diri natawsan. Anong nangangkon ko? Okay. So, tanawan ninyo. May gamay ko diya sa unahan. Oh. Tanawan ninyo kung unsa ning lugar dere. Kinsay nakadumdum dere. So, as for now, bye for now. <laughs> Okay? Oh. Bye-bye muna ngayon. Bye. Ah, di ba? Ah. Okay. Bye. Bye-bye. Oh, kusog ka sa dagan, oy. Sakay gud me. Oh, nakasakay ang lola niyo.
Kabalo ko.
Nakasakay. Oh, nakasakay. Oh. Awa ninyo. Tanawa. Ah.
Oh, nay isda oh. Grabe kayo ka presko. Nindot unta nang naatay sudlanan. Kaso lang wala mi nakadalag sudlanan, mga amigo, mga amiga. Oh, nindot kayang tulay. Ay, ka-nice. Balik-balikan ang yutang natawhan. <laughs> Ha, di ba? Nice ba, mga amigo, mga amiga? Nice ba ang among lugar? Paki-comment down below kung nice. Okay, pag hindi kayo na ano, nakagusto, huwag naman kayong mangbas. <laughs> Oh, diba, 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 diba? Oh, mao ni among bar.